Mahigit 98 kabataan mula sa Northern Luzon Mission ang sumailalim sa Senior Youth Leadership Commissioning sa Vigan, Ilocos Sur. Ipinakita nila ang kahandaang paglingkuran ng Diyos bilang mga lider ng kabataan sa kanilang mga iglesia. Isa itong patunay na ang kabataan ay katuwang sa misyon. Si Diosdado Estrano para sa Balitang May Pag-asa.
Sa puso ng Vigan City, higit sa 98 bagong leader ang muling napasigla sa pananampalataya at misyon habang isinakatuparan ang Senior Youth Leadership Commissioning noong 12 ng buwan ng Hulyo sa taong ito sa Adventist School La Ciudad Fernandina. Sa temang Anchored in Christ, Driven to Lead, pinangunahan ng Youth Director ng Northern Luzon Philippine Union Mission bilang panauhing tagapagsalita, Pastor Marlon Ramirez, ang pagbibigay inspirasyon sa mga mensaheng nagpaalab ng bagong sigla at kaalaman sa bawat komisyonado.
Sa ating mga kabataan sa NLM, aking pinasasalamatan ang inyo pong pag-enroll or pag-train sa SYL. Ito po ay malaking challenge sa atin sapagkat ito po ay bago sa ating pong pangunguna sa mga kabataan. Ating dalhin ang training pong ito sa mga lokal na mga iglesia upang mas lalong ma-train natin ang mga kabataan na subok, lalo tigit sa pagpapahayag ng mabuting paglilingkod para sa ating Panginoon.
Sa napapanahon at nagpapatuloy na gawaing pangangaral, isinaalang-alang na magsagawa ng mga paghahanda sa gawaing misyonero. Kaya nga sa ilalim ng pamumuno ng Youth Director ng Northern Luzon Mission, Pastor Felipe Manlungat, inilunsad ang SYL Commissioning sa Vigan City at ito'y naging malaking hamon sa pananampalataya ng higit sa 98 na bagong komisyonado ang tanggapin ang kanilang misyon sa ilalim ng temang Anchored in Christ, Driven to Lead.
Ako'y naniniwala na naunawaan ng ating mga kabataan ang hangarin ng program na ito at kung paano ang kahalagahan ng kanilang presensya, ng kanilang pangunguna sa pagtatagumpay pong ito. Tayo po'y natutuwa na mayroon tayong mahigit 98 na mga kabataan ang siyang tumanggap ng panawagan na ito, ng tungkulin na ito, na pangunahan ang mga programa para sa pag-unlad ng pananampalataya ng ating mga kabataan sa iba't ibang iglesia.
Okay, so ang aking pinakamahalagang natutunan mula dito sa commission program po ay all About being a leader po. Ano po yung mga kailangan kong baguhin sa buhay ko o kailangan kong mga kailangan i-apply sa akin. Ang pagiging leader is all about love, compassion, and understanding po. So, talagang dito po, gusto ko pong i-apply ito sa buhay ko, yung pagiging leader na mai-influence ko rin po yung mga fellow youth ko sa school ko or yung mga friends ko.
Ang naiisipan ko pong konkretong proyekto na maaari naming implementa ay ang pag-iimplementa ng matibay na pagkakaroon ng isang leadership training dahil naniniwala po ako na ang pagsisimula po ng training at paghahasa ng mga talento at kakayahan ng ating mga kabataan unang-una sa loob ng ating mga iglesia ay tunay na magiging pundasyon para po mas maging epektibo po kami bilang isang mga senior leaders sa aming komunidad.
Ang SYL o Senior Youth Leaders ay nagtipon upang pagtibayin ang kanilang pananampalataya at pamumuno sa pamamagitan ng makabuluhang seminar. Kabilang sa mga nagbigay ng mga kaalaman ay si Master Guide Reynel Manangan at Pastor Ramon Carbajal.
Actually, the success of any SYL commissioning is immeasurable. Pero ako po ay nakakasiguro na ang mga anghel sa langit ay nagagalak sapagkat meron naman tayo mga bagong mga young people na na-encourage natin. At sa isang banda, na may measure din ang success ng SYL sa pamamagitan ng makikita naming ngiti ng tagumpay sa mga young people. Yung makikita namin yung kanilang pag-agree doon sa mga tinuro namin at alam namin na yun ay makakatulong sa kanila ng napakarami sa future.
Hinikayat naman ni Pastor Marlon Ramirez ang bawat isa gamit ang acronym na LEAD na sumasalamin sa kanilang tema.
Ang ating goal para po sa ating mga kabataan sa Senior Youth Leadership ay una, ating itaas ang espiritual na kalagayan ng mga kabataan. Ikalawa ay involve natin ang mga kabataan sa paglilingkod at misyon ng ating iglesia. Ikatlo ay train natin sila bilang mga leader. Hindi lamang basta leader, kundi servant leadership na kagaya ng paglilingkod ng ating Panginoon Kristo. Kaya, mga kabataan, tayo maglingkod sa ating church, tayo maglingkod sa ating komunidad, tayo maglingkod sa kapwa nating kabataan at itanghal ang malapit na pagbabalik ng ating Panginoon at lalo't higit, ihanda ang ating mga sarili sa lubos pang paglilingkod at maipahayag ng husto ang layunin ng pagliligtas ng Panginoon.
Sa pagtatapos ng programa, isang mataimtim na panalangin ang inihandog para sa mga tumanggap ng komisyon.
para pagtibayin ang kanilang pangako na ipamuhay ang salitang Kristiyano at magsilbing mabuting pinuno sa kanilang komunidad at kanya-kanyang iglesia. Ang SYL Commissioning ay naglalayong itaguyod ang susunod na henerasyon ng mga leader na hindi lang mapagkakatiwalaan kundi tunay na nakaugat sa pananampalataya kay Kristo at sa paghahanda sa malapit niyang pagdating. Sa Vigan City, mula sa mga sinanay ng mga kabataan ng Senior Youth Leader, nabuo ang isang pangakong maghahatid ng pagbabago, pagtitiwala sa Diyos, paglilingkod at pamumuno at paghanda. Ako, si Diosdado Estranio, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today HCNP News.